Hey guys! Welcome back to my channel, and for today's video ay magluluto tayo ng ginataang native na manok. As a requested ng isang viewer, sabi niya, miss na daw niya na maganood ng video ko na nagkakatay ng manok. Sa natatandaan ko guys, may dalawang video na ako na na-upload sa YouTube channel ko na nagkakatay ng manok and marami yung views and may mga nagko-comment doon na gusto daw nila uli akong makita ang nagkakatay. Siguro gusto <laughs> nilang makita ko nag-improve na ako. <laughs> Kasi yung una kong upload as in hindi talaga ako marunong. So, syempre, ayan, pinitpit-pit-pit ko na yung liig ng manok and then ginilitan ko na. And then, iba-blurred natin yan guys. Syempre, bawal kay Lolo Whitey na makakita ng dugo. So, ayun. Kaya iba-blurred natin yung pagtulo ng dugo ng ating kinakatay. Ayan guys ha, mag-isa na ako niyan, wala na akong katuwang. Kasi sabi din ng isang viewers ko, gusto daw niya yung wala akong katulong. Kasi yung sa first video ko, may taga-hawak ako, si Junjun, yung asawa ko. So ayan ngayon, di ba, solong-solo ko, ayan, nagpapapalag yung <laughs> manok. Normal yan guys, sa mamamatay na talagang nangingislig. So ayun guys, dahil mampatay na yung manok, so tayo ay magpapainit na ng tubig para meron tayong paglulubluban ng manok para madaling matanggal yung balahibo. So ayun guys, pagkatapos ay di never mind na lang nung aking takore kasi yan ay ang painitan ng mga panligo, ng pang ano, kumbaga hindi yan yung initan ng ano, ng tawag doon, ng inumin, ng pangkape. Kasi yun yung mga pang-initan lang sa pang dirty kitchen. So, yan, nagpaliwanag pa talaga. <laughs> Kasi syempre meron yung mga bashers sasabihin, ang dumi ng takore. So, ayun guys, tinatanggalan ko na ng, ano, tinanggalan ko na ng balahibo yung manok. So, para hindi kayo mainip, bilis-bilisan na natin ang pagtatanggal ng balahibo. Sa part ng pagluluto ng native na manok guys, ito ang pinaka-struggle talaga. Kaya ako'y tamad minsan na magluto, lalo kung mabilisan. Kasi ang hirap-hirap magtanggal ng balahibo. Ito talaga ang mag-aaksaya ka ng oras at panahon at tiyaga. <laughs> Parang yung ex mo, inaksayaan mo ng panahon. Yeah. <laughs> Ano ba yan? Usapang ex? Hindi naman tayo yun ang usapan, di ba? Ang usapan natin ay magluluto tayo ng native na manok. So, ayun guys. Medyo matagal-tagal to, kaya habang iniintay natin na matapos ko yung pagbabalahibo ng manok, ay sa mga bago dyan sa YouTube channel ko, ay huwag nyo nang kalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell button para ma-notify ka once na may bago akong upload na video. So bali guys, ang mga ina-upload ko sa YouTube channel ko ay iba-iba. Merong mga tutorial vlogs kung saan talagang yun ang maraming views, pero kahit kaunti lang masyado ang views minsan ng mga daily life vlogs, talagang ginagawa ko yun guys. Hindi dahil sa basta double purpose na to, kasi minsan kapag wala akong magawa, nanonood din ako ng sarili kong video, wala lang, alaala lang, masaya lang na may mababalikan ka kapag ka namimiss mo yung mga araw na nandun pa siya. Char! <laughs> Hindi! Joke lang yun. Yung bang, pag yung, alam mo na yun, yung mga memories mo with your families, ganon. At least nandito. So, bago yan guys, ayaw magkalimutan. Ayan, patapos na akong magtanggal ng balahibo ng manok. Pagkatapos na ganyan guys, na pagkatanggalan ng balahibo ng manok, ay yan ay guys, ay sinisilaban pa. Alam mo ba yun, yung hindi naman totally sinisilaban, yung parang para matanggal lang yung mga pinong ano, mga pinong balahibo. Bali guys, hindi ko na naipakita sa inyo yung pagsisilab kasi wala akong taga-video, naiwan yung video dyan sa lamesa. So ayan guys, makinis na yung ating manok at Hihiwa-hiwain na natin. Yan. Una, tinanggal ko yung paa. Syempre, kayo ba guys, kapag ka nagkakatay kayo ng manok na native, sinasama nyo pa yung paa? Kasi ako, sinasama ko yan kahit walang laman. Hindi ko alam bakit. Basta gusto ko yan, sinisipsipan ko. <laughs> Pati ang ulo. Yan, sinasama ko din yan. Nililinis ko lang na maigi. Ayan, pinuputol yung tuka. Tapos nililinis yung alangala. Tapos masarap yan dyan yung utak. Tapos guys, sinusunod ko na yung paghihiwa niyan. Bali guys, ang uunahin natin ay di yung singit. Hihiwaan mo yung singit. Tapos babaliin mo na lang yung buto doon. Kasi kapag nakuha mo na yung pinaka-joint doon, madali nang hiwain yan. Di mo na kailangan gamitan ng ano, ng lakas ba. Ayan o, bali mo lang yung singit. Tapos hihiwain mo na lang. Pag doon sa part ng joint, madali na siya matatanggal, di ba? Tapos guys, yung sa part ng puwet ay ano, di ba alam mo yung nilalabasan ng tae nung ano, nung manok? Yun yung hihiwaan mo paikot para ba hindi ano, dapat hindi siya maputol or magkasugat. Yung balat lang ang hihiwaan mo para maihihila mo siya pahiwalay doon sa manok at matatanggal mo siya nang hindi nabubutas yung bituka or kaya yung puwet na may lamang ipot. Bali guys, mahirap yung gawain na yun pero tiyaga lang. Nung una guys, hindi din ako marunong yan eh. Nung bata pa ako guys, lagi lang ako nanonood ano, kay mama. Kapag ka nagkakatay siya ng manok ay nanonood lagi ako kahit hindi naman ako nakakatulong, lagi ako nakasunod para wala lang, pinapanood ko yung mga ginagawa niya. Tapos tanong ako ng tanong kung bakit, bakit, mga ganyan-ganyan. Ay di naiinis na nga si mama at makulit daw ako. <laughs> Wala lang, share ko lang. Tapos di ba, ano nga, sa probinsya kasi di ba, pag sa probinsya, kapag ka walang ulam ay di yung mga alagang manok na lamang ang iuulamin. Kaya iba-iba talaga guys kapag nasa probinsya at may alaga kang mga hayop, kapag ka wala ka maiuulam ay di libre na. Lalo na pagka may mga tanim ka, talagang ano, libre na. Aba ay napapalayo na ang ating usapan. Bumalik tayo din sa pagkakatay ng ano, <laughs> ng manok. So ayan na nga guys, dinaba ko na yung manok. Ayan, yun yung sinasabi ko sa inyo, nahihilahin lamang yung ano, yung puwet, tapos kasama na yung mga ano, yung mga lamang loob, o di ba nahila na. Madali lang yun guys kapag kaganyan na. Tapos tatanggalin mo na rin yung baga. So ayun, diretso na ang hila niya, pati yung sa pinakabalunan, yung ano, masasama na yan, tsaka yung ano, ngala-ngala, magkakasama na sila. Kaya hindi na magkaka ano-ano pa, magkakaano tawag yan? Ano-ano baga, ang dami ko pa ano ay. <laughs> Tapos syempre guys, idi ang next niyan ay di gagayat-gayatin mo na kung anong gusto mong klaseng gayat. So tapos yun nga pala guys, dahil syempre gagataan natin tong manok ay di magbabalat na muna ako ng ano, ng papaya. Bali ilalagay natin to dito sa ginataang manok. Sa pagbabalat naman guys ng papaya, baka hindi nyo pa alam, meron ditong sekreto sa pagbabaak. Ayan o, makikita nyo, di ba may limang guhit doon sa may pinaka ano, yun ay yung susundan nyo para yung mga lubog-lubog doon sa loob ng papaya ay di, ano, nasa tamang guhit kayo. Ayan, kagaya niya, no? Tingnan nyo yung ginagawa ko. At ano, sakto yan. Hindi ka mahihirapan magtanggal ng pinakabuto. Bago ko nga pala makalimutan, shoutout dun sa nag-alaga ng manok na kinatay ko. At shoutout na rin dun sa nagbigay ng papaya na nakapitbahay ko. May panghalo na ako sa manok na lulutuin ko. Ang babait nyo. <laughs> Dahil tapos ko nang gayatin yung manok at yung papaya, ay di ang next ay di isasalang na natin. Bali guys, isasalang ko lang lahat to sa kaserola. Tapos lalagyan ng lahat ng rekado sa ibabaw with tanlad. Alam nyo ba guys yung tanglad? Yun yung lemongrass ko yung sa English. Tapos lalagyan din natin ng luya. Pag naggagata ako guys, ganun kompleto ang rekado. May luya na, may tanglad pa. Tapos mamaya may sili pa yun. <laughs> So, bali, ayun guys, kapag naisalang na, di ba kompleto rekado na nga. Kapag kumulo na, edi hahaluin na. Ganyan. Madali lang to guys kasi syempre bata pa naman yung manok, madali lang tong lutuin. Kapag ka ganyan kumulo na, tapos dapat papaigahin lang muna yan. Kasi ang tawag dyan guys ay sangkutsa. Kumbaga sinangkutsa ko lang muna sa rekado. Pero kapag ka wala ng tubig guys, wala nang sabaw, ilalagay na natin yung papaya. So ayan na guys, ang daming papaya. Parang ano na to ah, papaya na hinaluan ng manok ah, hindi na manok na <laughs> hinaluan ng papaya. So ayun guys, kapag ka kumulo na ulit, tapos ay ano, lalagay na natin yung gata. Ayan, lalagyan natin yan ng gata. Tapos lalagyan din natin siya guys ng konting suka, pampalasa. Kaya tinawag na adobo sa gata kasi merong suka. Kapag mayroong suka, di adobo nga. So ayan guys, pagka ganyan, di hintayin na lang natin yan na maluto kapag lumapot yung sabaw. Kainan na!